Itinuturing na ngayon ang Pilipinas na isa sa top surfing destination sa buong Asya. Pero sa dami ng surfing spot sa bansa, pinaniniwalaang dito sa bayan ng Baler ito nagsimula bilang isang industriya. Nang kunan daw kasi ng batikang direktor na si Francis Ford Coppola ang kanyang obra na Apocalypse Now noong 1978. Ilang eksenang surfing ang kinunan sa karagatan ng Baler. Nakilala na ngayon bilang Charlie's Point. Ito ang nagbigay daan para matutunan ito ng mga taga rito.
Paano nagkaroon ng surfing culture dito sa Baler? Paano ba nagsimula yan?
Sir, iniwan nila yung surfboards here after ng shooting.
Sino nag-iwan ng surfboard ng mga crew?
Sir, yung mga crew, sir. Kasi di ba may shoot doon na nag-surf sila.
Oh. Saan ba banda dito yan? Tanaw ba? Malapit dito yung lugar?
Yes, sir. Doon, may malaking alon doon.
Oo. Ito.
Sa may river mouth doon.
Dito yung mga choppers din dyan.
May mga choppers.
Oh.
Iniwan nila, sir, yung board nila.
Okay.
Nakuha ng mga locals si Americans.
Mga Americans to, ha? Nagsisurf sila pagka-break siguro ng shooting.
Yeah, sir. Iniwan kay, nakuha, sir, ng mga locals.
Yung mga pinag-iwanan ng surfboard.
Pinag-iwan ng boards.
Ano yun? Tinuruan nila sarili nila o parang yung basic tinuro ng mga American?
Basic na lang, sir. Sarili na lang. Parang bata, pinag-aaralan niya ng pag-surf. Naging grupo, naging katawaan na.
Late 70s pa.
70s, sir. Sir, dito nagsimula ang surfing sa Philippines.
Kalaunan, naging isa sa pangunahing industriya ng Baler at ng buong Aurora ang surfing.
Gaano ka importante ang surfing industry dito sa Baler? Dito sa Aurora? Oh.
Sir, napakalaki, sir.
Oh.
Sa Baler, ito lang nagbibigay ng trabaho sa mga kabataan. Sa mga surf schools, nakakapagturo kami, livelihood, nakakapag-guide kami, nakakapagturo.
Livelihood, no? Oh.
Actually, tourist, business yan.
It attracts tourists, so ibig sabihin, business yun for the province or Baler?
For the province itself.
Oh, oh.
I think pag walang surfing here, actually pag walang waves, konti yung napunta rito eh.
Oh, oh.
Basically, because of the waves, kaya napunta ang tourist.
Yan ang malaking attraction, no? Okay. Mahirap ba mag-surf?
Sir, sa una, mahirap.
<laughs>
Pero masaya eh. So basically, parang nag-enjoy ka lang.
Sa Baler pa lang, umabot na sa higit 100,000 turista ang dumayo noong nakaraang taon para mag-surf.
Kasama na kami sa mga top 3 na pinupuntahan ng mga surfer. Sapagkat tanda ko niya, nung hindi pa nga kami masyadong kilala noon, mahirap ang daan dito, mga 60s, gano'n. Talagang marami na nagsasurf dito, mga foreigner pa ang karamihan. Alam ko, Japanese noon, sa mga Australiano. Ngayon, nung nagkakaroon kami ng surfing competition na mga taga-ibang lugar, taga-ibang Siargao, naparito, yung mga surfing area, naparito sila para mag-compete.
Siyempre pa, sayang naman ang pagpunta ko dito sa Baler kung hindi ko masusubukang mag-surfing. Ang magtuturo sa akin, isa sa pinakabatang surfing instructor dito sa Baler.
Gaano katagal ka na nagsasurfing, Mel?
9 years po.
9 years. Sino nagturo sa'yo?
Si tito ko po, pangalan po ay RG Badboyugo.
Veteranong surfer din.
Awa.
Oh, ba't nahilig ka sa surfing?
Tinuruan lang po ako, inakit lang po ako ng tito ko.
Ah.
Tapos tinuro po, hanggang natuto po ako.
Ano na, nakikita mong nagsasurfing sila dito sa Baler?
Awa. Awa.
Ah, gano'n? Eh, ikaw instructor ka na eh, di ba?
Awa.
Mahirap ba mag-surfing?
Medyo po.
Medyo.
Sinong mag-aakalang 14 na taong gulang pa lang si Neil? Pero pinagkakakitaan na niya ang pagtuturo ng surfing sa mga Pinoy at dayuhang turista.
Sabado at Linggo, surf. Tapos Lunes hanggang Friday, aral.
Huwag raw ismulin si Neil dahil bigati na rin ang mga napanalunan niyang kompetisyon.
Si Neil, bata pa eh, no? Matagal na ba siya nagsasurf?
So matagal na, 8 years na nag-surf yan.
8 years na. Ano masasabi mo dun sa surfing skills ni
Actually, sa Philippines, isa sa pinakamagaling na bata ngayon. Siya nag-champion sa Zambales ng last year na competition. Pati sa Baler, siya lang usually nag-champion sa Grommet Division.
Okay. Ganun siya kagaling, no?
Ganun siya kagaling.
Nananalo na siya sa mga siya. Pero ilang taon lang siya?
14 pa lang siya.
14 pa lang. So malayo pa mararating ni Neil, no?
Actually, 14. Oo, sir. Malayo, malayo pa.
Kahit malayo ang agwat ng edad namin, kampante ako sa husay ng instructor ko sa araw na ito.
Paano mo mag-surfing ba?
Tuturo ko po yung parts of the board.
Okay, okay.
Rail po, rail.
Ray. Okay. Yung hulihan, rail.
Tapos, opo, ulian.
Oh.
Nose po, nose.
Mm-hmm. Tapos, oh.
Tapos, ito po, yung pins para maigalaw po ito.
Fins ito, sa baba. In direction ng board.
Opo.
Okay. Tapos,
Tapos, paddle po.
paddle.
Opo.
Okay, paano yung paddle?
Ngayon, dapa po.
Oh, nakikita ko. Oh. Ano ba?
Opo.
Tapos, yan.
Yan. Tapos, ano po, halinhinan pag ganun.
Okay.
Paddle, paddle. Tapos, pag nandun na po kayo sa dagat, tuturuan na po kayo.
Oo.
Pag sinabi po niyang ready, di ready po.
Okay.
Tapos, tayo, pag sabi po niya up, yan, tapos balance.
Okay, ready? Balance. Susundan mo na lang.
Opo. Tapos pag alam niyo na bang matutumba na kayo, talon.
Oo.
Ganun.
Dito. O dito.
Oo. Kahit saan po.
<laughs> Okay, ano tong cabling to?
Alin po?
Oh, ito.
Ito po, para po di mapahiwalay sa inyo itong boards.
Oh. Hindi mawala yung board.
Dito po tatali.
Oo. Okay yan.
Punta po ng dagat, ng laot, tapos, opo.
Oo. Dito lang tayo sa mababaw muna. Ha? Oo.
Tapos, tetesting kung marunong tumayo.
Oo. Okay, tara.
Ngayon ko lang gagawin tong surfing sa tulong ni Nel. Pupunta kami ngayon sa shore, no? Okay, tara.
Habang tumataas ang alon, tumataas rin ang kaba at excitement ko. Wala nang atrasan ito.
Nung hindi pa ako sumasampa sa surfboard, medyo may kaba. Dahil hindi ko alam kung anong pakiramdam nung hinahampas ka ng alon eh. Pagsampa ko dun sa surfboard, at meron naman akong instructor sa tabi ko, parang lumakas na yung loob ko ng kaunti. Sabi ko, kailangan makatayo man lang ako kahit ilang segundo para maramdaman ko kung ano yung nararanasan ng mga surfers. Okay naman siya. Isa siguro to sa mga activity na hindi ko na malilimutan dahil first time kong ginawa ito dito pa sa Baler. Sa Baler kung saan sinasabing ipinanganak yung pagsasurf o yung surfing sa Pilipinas.
Mabilis yung pagtayo. Tapos, natalon.
Ano ba dapat, palagay mo?
Mabagal.
Bagal. Ayan, tingnan mo, ayan, tingnan mo. Anong ginagawa niyang mali ba?
Yung pag ganun ng direksyon ng pagpunta ng board niya. Kaya natutumba siya.
Hindi madaling matutunan ng surfing. Pero para matutunan at mamaster ito ni Neil sa mura niyang edad, patunay lang na di na malayo pa ang agos ng tagumpay para sa kanya dahil sa angkin niyang sipag at determinasyon.